I'm gonna share with you guys my first ever camping experience.
At syempre kapag camping, hinding-hindi mawawala dyan ang barkada.
Kasama ko rito sina Kuya Fons, si Kebs, T L Arjan, Mary, Ken, Maye, at Kuya Nap.
What's up everyone?
Welcome back to the channel. My name is Lhoel Grey and you're watching The Lhoel Grey Way. Nagkita-kita kami sa Teresa para sabay-sabay na pumunta sa campsite. Sumabay kami ni Kebs sa kotse ni T L Arjan at yung iba naman ay nagmotor. Nag-stop over kami saglit sa Plaza Aldea para bumili ng mga kakailanganin sa camping. Nagpatuloy na kami sa biyahe at huminto ulit sa Pililla Oval para kitain si Kuya Nap na naunang bumiyahe. Pagkatapos magkita-kita, nagpatuloy na kami hanggang sa marating ang Camp Awol.
Basta makuha mo na lang ako mag-one. Tao. Ayun ba doon? Ay, oo nga pala.
Pagdating, agad kami nag-ayos ng gamit at tinulungan kami ng mga staff na magbuhat papunta sa nabook namin na pwesto.
Bebs. Bebs. Okay, isa. Ay. So, dito tayo ngayon sa camping.
Pagbaba pa lang, bubungad agad ang ganda ng tanawin at ang ilog na paliliguan namin mamaya. Maya-maya, nag-ayos na kami ng gamit at nagtayo ng kanya-kanyang tent.
Hindi, hindi malayo to.
Si Kebs naman ay nagsaing para makakain na kami ng pananghalian dahil halos lahat kami ay gutom na sa haba ng biyahe.
Pagkatapos magtayo ng tent at makapagsaing, kumain na kami ng mga pagkaing dala namin na luto na bago pa kami dumating sa campsite. Nang makapagpahinga pagkatapos kumain, napagdesisyonan naming maligo sa ilog na kanina pa nang aakit para sisid.
Magsuswimming na tayo ngayon sa may ilog. Dito malumot siya.
Tapos super lamig ng tubig.
So, pupuntahan ko yung kasama ko doon. Doon. Aray ko! Sobrang bato.
Pagdaan mo. Ang tubig parang mainit. Sa dulo si Ken, gagi. Pag gano'n.
Sobrang saya palang magkwentuhan sa ilog, no? May mga kwentuhang kalokohan, seryosong usapan, at meron ding mga kabastusan lang.
Dami nga niyang bitbit kanina eh. May hawak eh. Sabi ko, <laughs>
Nang medyo malapit ng magdilim, umahon na rin kami para magbanlaw at maghanda ng pagkain para sa hapunan. Matapos kumain, inilabas na ang bagay na mas magpapasaya sa kwentuhan ng barkada, ang alak. At syempre sa camping, hinding-hindi rin mawawala ang bonfire. Habang nagiinuman, nag-uusap kami ng mga bagay na may kabuluhan. Biruin mo, sa bawat tawa at ngiti ng mga loko-lokong to, may mga karanasan pala silang hindi mo aakalaing pinagdaanan nila. Nang maubos ang alak, nagsipasukan na rin kami sa mga tent na kanina lang namin itinayo.
I'm so thankful pinahiram ako ng tent ng friend ko si Ken. Guys, tayo ng mga gamit. Yung ingay na naririnig nyo, hindi yan ulan. Ilog siya.
Dahil wala tayong unan, gagawa tayo ng improvised na unan. So ito, lagayan ko siya ng mga gamit. Tapos lalagyan ko ng mga damit. Sapat na siguro yan. Ayan guys, tulugan time na. Tapos na kami mag-inuman. Well, hindi ako masyado nag-inom. Nakapag-bonfire na rin, which is yung gustong-gusto ko talaga sa camping na maranasan. First camping ko to kaya masaya na natuloy yung bonfire. Tapos nakapag-s'mores din kami, mga ganun. Tapos ang saya din na nakapagkwentuhan kami ng, uh, mga deep talks talaga na tungkol sa buhay, mga trauma or experiences and advices. Uh, sobrang solid ng kwentuhan namin kanina. So this time, tutulog na tayo kasi babiyahe pa bukas.
Pagkagising namin, nag-almusal na kami habang pinagmamasdan ang paligid. Maya-maya, nag-ayos na rin kami ng mga gamit para makauwi. Hindi na kami nakapag-activities dahil kapos na kami sa oras at yung iba ay hindi nakapag-leave sa trabaho kinabukasan. Pero ayos lang dahil at least may dahilan ako para balikan ang Camp Awol.
So ayun guys, uwi na kami ngayon. Mag-aakyat na kami ng mga gamit. Umakyat na sila eh. Pero yung iba nandun pa sa pinagstayan na. Ang saya ng experience. Sobrang peaceful. Pati yung pagtulog kahit ilang oras lang. Sarap matulog na naririnig mo yung agos ng ilog.
Ngayon, uuwi kami na bitbit ang saya ng experience at mga kwentong doon lang pwedeng pag-usapan. Maraming salamat sa mga kaibigan kong solid pagdating sa biruan at maaasahan naman pagdating sa seryosong usapan. May maisasuggest ba kayong magandang campsite na pwede naming puntahan next? Paki-comment naman dyan sa comment section.
Pero tingin mo ikaw, mabilis siya mabagal?